What's up guys? Baguio Vlog TV. Nandito nga pala tayo sa Cavite ngayon kung saan aking dadalawin ang aking munting bahay dito sa may Pasinaya Northeast Cavite. Bago po tayo tutuloy sa bahay, tayo dadaan muna sa General Water District para asikasuhin ang ating 4 na buwang utang sa tubig dahil na disconnection tayo. So nandito nakapila na tayo sa bayaran. Bago tayo tutuloy sa bahay at naglalakad na nga kami papuntang Bayanihan Street at pinauna ko si Commander doon sa bahay para siya ay magbukas sa pintuan. Then naglalakad kami ng aking anak dito sa may Bayanihan at nadaanan ko si Mers naglalaba. Yun, malapit na tayo sa bahay guys. Kunting hakbang na lang. So nandito na tayo. Bukas na yung pintuan. Ayan, pagpasok ko, nakita ko si Mrs. naglilinis na at naliligo na sa pawis dahil sa sobrang init. Wala kaming ano dito, mainit ang lugar ng Cavite. Ayun guys, tingnan nyo, nag-umpisa na. So ngayon guys, bubuksan ko na yung tubig dahil nabayaran ko na dahil ang pinapadlock nila is cable tie lang naman, so mabilis lang. So binuksan ko na at maya-maya ay naglilinis na kami dahil nag-umpisa na kami magpintura. Yan, yung kusina ko tapos ng pininturahan at dito naman ako lumipat sa aking CR. Ayan, malinis na yan. Dito ang susunod natin, yan, nagpipintura na ako sa CR at maya-maya guys ay magpapahinga tayo para magkakaroon ng kaunting merienda. So nandito ngayon tayo sa Duyan, nakasakay para magpahinga dahil sa pagod na inabot. Ayan guys, nagpapahinga na kami kasi katatapos lang namin magpintura. Ayan si Commander, oh, pawis na pawis pa yan, oh. Ayan. Ito yung pininturahan namin, hindi pa tapos. Kailangan bukas continue. Dito kami matutulog sa ano ngayon dito sa Cavite, sa bahay. Bahay, munting bahay ko dito sa Cavite, ano. Yan lang, maliit lang to, kaso lang pagtiyagaan natin. So yun lang muna guys.